Dumulog na sa Korte Suprema ang Duterte Youth Party List Group kasunod po ng pagsuspinde ng COMELEC sa proklamasyon ng kanilang pagkapanalo sa Eleksyon 2025. Sa inihaing petisyon for certiorari, hiniling ng Duterte Youth Party List sa kataasang sa Supreme Court na maglabas ng Temporary Restraining Order TRO kaugnay ng pagsuspinde ng kanilang proklamasyon. Anila, malinaw na nagkaroon po ng grave abuse of discretion sa bahagi po ng COMELEC. Matatandang sinabi po ng COMELEC na sinuspindi nilang proklamasyon ng Duterte Youth Party List dahil may nakabimbing reklamo laban dito noong pang 2019.
Sinabihan lang kami na hindi kami kasama sa proclamation tanghali bago mag-proclamation mismo. Kung sinabi nila last week yon, eh di na gawa namin ng paraan, pero parang sinadya na talagang 3, 4 na oras bago yung proclamation, saka kayo magsasabi na hindi kayo kasali. Bakit ngayon, kung kailan tayo ang nasa taas, tayo ay magkakaroon ng 3 seats, bakit biglang sasabihin, very serious yung mga kaso na yun? Eh, very serious pala yung kaso na yun eh. Bakit yung huling hearing natin, December 2019 pa? Nakalagay doon, one month, mare-resolve na nun. Bakit kalahating dekada na hindi nyo na-resolve? Ganun pala ka-serious.
Tinig po ni Ronald Cardema, chairman ng Duterte Youth Party List. Naniniwala naman si COMELEC Chairman George Erwin Garcia na ito ang tamang panahon na para resolbahin ang kaso ng Duterte Youth Party List.
Siyempre, yung bagong liderato naman natin, hindi, ayaw na po natin magsisihan doon sa mga nakaraan eh. So siguro nga po ito na yung tamang pagkakataon na ma-resolve yung case na yan at kung bakit umabot ng ganyang kahaba, yan po yung ating pilit na nire-resolba.
Tinig po ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia.